Maine at Miles, bakit nagulat at napa-react ng ganito sa Eat Bulaga? Bossing Vic Sotto, nagulat sa ginawa ni Singing Queen Anne. May nagbalik daw ulit sa Eat Bulaga, ano kaya ito? Eat Bulaga, muling nakasama sa pagpapasaya, ang napakaraming mga sponsors. Ngayong Lunes nga December 9, 2024, ay muling nakasama ng Eat Bulaga sa pagpapasaya, ang talaga namang napakarami nilang mga sponsors, sa segment na Pasko na namang muli. At syempre, kahit na free recorded episode ang Eat Bulaga ngayong Lunes, ay talaga namang napakarami pa rin ang mga nakatutok at mga nanunood dito. Na kung saan, ay nakasama nga itong muli ng Eat Bulaga, para ipamahagi sa mga Dabarkads sa studio, at ganoon na rin naman sa mga followers at subscribers ng Eat Bulaga. Sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ngayong Lunes din sa free recorded episode ng Eat Bulaga, ay muli namang napanood kumanta si Queen Amber. Na matatandaang, naghahanda na ito para sa kanyang performance soon. Na makikita din sa official Facebook page ni Queen Amber. Na napag-usapan na rin natin. Napanood din nga ulit, ang mga gustong humamon sa mga singing queens, sa Oh Baby sa Barangay. Na talaga namang muling kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood at mga netizens.
Ngayong Lunes din, ay napanood na rin ang performance ni Ninang SQ Jean sa Eat Bulaga, na talaga namang masyadong ang ginalingan ang performance, dahil hindi lang ito kumanta ngayong Lunes, kundi nag-break dancing din ito. At syempre, bilang ninang, ay nagbigay din ito ng regalo. Na kung saan ay ang susunod naman na magiging ninong o ninang para sa Martes December 10, ay si Dabarkads Allan K naman. Samantala, nagulat pa nga si Bossing Vic Sotto kay Singing Queen Anne, dahil sa energy nga nito habang sumasayaw ng Ice Cream Yummy, kahit na nakaupo pa nga ito. Kaya naman bago nga mag-commercial, habang sumasayaw ang mga Dabarkads, maging ang mga Singing Queens, ay bigla na ring sumayaw dito si Bossing ng Ice Cream Yummy. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, gulat na gulat naman nga ang mga Periphery Angels na sina Maine at Miles, ganun na rin si Bossing, matapos na umalis agad si Allan K, kahit na hindi pa nagko-commercial, na hindi na nga naipakita sa camera. Kaya naman ay makikita nga ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing, ganun na rin sina Maine at Miles. Na ayon pa nga kay Maine, ay magpa-practice na daw siguro ito para sa kanyang performance. Pero matatanda ang nangyari na rin noon, na nahuli pa nga sila sa camera kasama si Tito Sen. Na dapat pang ang abangan ng iba pang mga susunod na magpe-perform, at magiging ninong o ninang sa Eat Bulaga. Lalo na nga't marami pa sa mga Dabarkads ang mga hindi pa nakakapag-perform at nabubunot ni Tito Sen. Marami pa nga ang mga natuwa at mga na-good vibes sa video na ito ng mga Dabarkads na sina Maine, Miles, Paulo at Riza, sa Suspect Challenge nila, na makikita nga sa FB at IG account ng Eat Bulaga TVJ.
Lalo na nga ang mga tawanan dito ng mga Dabarkads, na talaga namang nakakahawa, lalo na nga ang mga pinag-usapan dito sa challenge na ito. Kaya naman maging ang mga comments ay talaga namang na good vibes dito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?